Isang malaking U S Carrier Strike Group ang biglang pinapunta sa Middle East sa gitna ng kaguluhan sa pagitan ng Israel at Iran. Sa pagpapatuloy ng digmaang Iran-Israel, inanunsyo ng Jewish State na napulbos nito ang mahigit thirty percent ng missile capability ng Islamic Republic. Itong Lunes, ibinalita ng Israeli Defense Forces na apat pang mga general ng Iranian military na may kaugnayan sa ballistic missile program ng Iran ang napaslang sa isa na namang malaking bugso ng airstrike sa kapital na Tehran at sa mga karatig lugar. Kasabay nito, patuloy naman ang pag-akyat ng bilang ng mga nasasawi at mga nasusugatang mga sibilyan mula sa dalawang bansa, lalo na sa Israel, kung saan naging palaisipan kung epektibo pa ba na panlaban at pandepensa mula sa libo-libo pang mga ballistic at cruise missiles ng Iran, ang mga bomb shelter at ang pinagmamalaking air defense network ng bansa. Isa kasi sa mga bomb shelter sa hilagang Israel ang nasapol ng Iranian missile, nawasak at gumuho at maraming sibilyan ang nalibing ng buhay. At habang naguguluhan ang mundo, paano pahupain ang kaguluhan, isang hawkish na opposition leader ng Israel ang nagmungkahi na sumali na sa laban ang Amerika. Meron ding gustong idamay na pati ang Iranian Supreme Leader. Kakagatin kaya ng Estados Unidos ang patibong na ito? Ano naman kaya ang posibleng implikasyon kung direktang makisawsaw ang U S at patulan ang mungkahi na labanan ang Iran at patusin pati si Ayatollah Khamenei? At dahil sa tibay at tigas ng ilang nuclear facilities ng Iran, hanggang kailan aasa ang Israel sa sarili nitong mga armas at bomba upang tibagin ang Islamic Republic? Yan ang ating tatalakayin sa video na ito. Batay sa mga satellite images na kuha ng satellite mapping company ni Maxar, makikita ang malubhang pinsala na tinamo ng isang malaking missile complex sa lalawigan ng Kermanshah. Ang underground missile complex na ito ay ipinagyabang nito lang Marso ng mga napaslang na Revolutionary Guard Generals na sila Muhammad Bagheri at Amir Ali Hajizadeh bilang isang missile city na nakabaon sa lalim na five hundred meters o kalahating kilometro sa ilalim ng lupa.
Ayon sa mga satellite footage, labinlimang mga gusali sa missile complex ang nakitaan ng wasak o sira nang makuhanan ng larawan nitong Lunes. Tatlong araw mula nang unang inatake ng mga Israeli jets. Batay sa I D F na umaabot sa one hundred twenty ng mga missile launchers ng Iran ang nawasak sa apat na araw na pambobomba. Kadalasan sa mga launcher na ito ay mobile o yung tinatawag na transporter erector launcher o T E L na mga missile na karga ng mga eight axle na mga truck, kaya madaling i-deploy at ikubli. Isa sa mga ganoong mobile launcher ang nakuna ng video ng targetin ng mga eroplano ng I D F. Kabilang pa sa pinunteriya ng di bababa limampung mga fighter jets ng I D F ay ang mga truck na may mga kargang surface-to-surface at surface-to-air missiles. Ang mga ganitong launch platform ang ginagamit na lunsaran ng mga ballistic missile na pinapaulan ng Iran sa mga komunidad sa Israel. Dahil sa komplikado at multi-domain na Operation Rising Lion, di nakaporma ang Iranian Air Force. Marami sa di lalampas three hundred na mga eroplano ng Iran ang nawasak o kaya ay nasira nang bombahin ng I D F jets ang mga paliparan at mga hangar sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, lubos na namayagpag sa himpapawid ng Iran ang mga Israeli jets. Muling inabisuhan ni Netanyahu ang mga sibilyan ng Iran na agad lumikas at lumayo mula sa mga military at nuclear sites o anumang pasilidad ng rehimen. Nitong Lunes ng gabi, muli na namang binayo ng bomba ang malaking bahagi ng Tehran. Bago nito, nagpakalat ng mga leaflet ang Israeli Army para sa mga residente ng District three sa Tehran, isa sa mga maunlad na komunidad sa kabisera ng Iran, at mariing pinapalikas ang mga residente doon. Nasa District three ang gusali ng Islamic Republic of Iran Broadcasting o I R I B na kabilang sa umano'y military target na binomba ng I D F. Sa isang video, makikita ang isang babaeng broadcaster na nagsasalita sa harap ng kamera. Ilang sandali ang nakalipas, yumanig ang isang malakas na pagsabog. Napaudlot ang broadcaster bago tumalikod sa kamera at dali-daling umalis. Ayon sa mga Iranian officials, tinarget ng Israel ang state T V channel na I R I N. Dahil sa patuloy na operasyon ng Israel, maraming mga sibilyan ng Iran ang naiipit sa peligro at kaguluhan. Ang mga dating matrapik at mataong mga lansangan sa Tehran ay nagmistulang mga ghost town dahil walang katao-tao. Sa maraming komunidad, tila balde ang karamihan sa kakarampot na rasyon ng langis at petrolyo. Kabilang pa sa mga tinarget ng Israeli airstrike ang mga oil refinery, maging ang higanting South Pars gas field sa Persian Gulf. Nagkabuhol-buhol din ang daloy ng trapiko sa dami ng mga gustong makaalis ng Tehran at makaiwas sa pambobomba ng Israel. Sa gitna ng patuloy na kaguluhan, muling umapila ang Iran sa United Nations Security Council na kundinahin ang Israel. Muling iginiit ng Iran na di makikipag-usap sa U S hanggat patuloy sa pambobomba ang Israel. Itinanggi rin ng Iran ang mga ulat na lumapit ito sa Oman at Qatar upang ilakad para sa isang negosasyon sa U S. Sa kabila nito, sinabi ni Iranian President Mahmoud Pezeshkian kay Omani Sultan Haitham bin Tariq Al Said na bukas ang kanyang bansa para sa diplomatikong paghupa ng krisis. Sa panig ng U S, inamin ni President Donald Trump ang didirektang tulong ng Amerika sa Israel, pero tinanggihan nito ang mungkahi na sumali sa operasyon ang mga Amerikano. Di rin umano pumayag ni Trump nang imungkahi na targetin ang Iranian Supreme Leader. Kaya kahit may nakitang pagkakataon, di na umano itinuloy ng Israel ang pagpuntirya kay Khamenei. Gayunpaman, kumbinsido si Trump na atat nang makipag-usap ang Iran upang matapos ang kaguluhan. Ito'y kahit nanghinayang ang U S President dahil nang matigas pa ang Iran matapos ang dalawang buwang palugit na kanyang ibinigay para resolbahin ang isyu tungkol sa nuclear program ng Islamic Republic. Nagsimula ang digmaan ng dalawang bansa eksaktong ika-animnapu't isang araw matapos ang deadline na ibinigay ni Trump sa Iran. Nitong Lunes, lumayag papuntang gitnang silangan ang U S S Nimitz Carrier Strike Group mula sa inoperate nitong South China Sea. Una nang nakatakdang mag-deploy sa Middle East ang Nimitz para relibohan ang Carl Vinson Strike Group, pero napaaga at pinapadali ang pagpapalit ng Nimitz. Parehong nuclear-powered ang dalawang aircraft carrier at may mga complement na modernong cruisers at destroyers maliban pa sa daan-daang mga eroplano. Ayon sa ulat ng C N N, ilang mga barko din ng U S Navy na kayang dumepensa laban sa mga ballistic missiles na kasalukuyang nasa Middle East ay pinalipat para pumwesto sa silangang Mediterranean Sea. Ang lugar na ito ay malapit sa baybayin ng Israel. Nitong linggo, dalawang barko ng U S Navy ang matagumpay na sumalag ng mga ballistic missile mula sa Iran.